Good morning mga brad. Today is holiday. Kaya meron tayong ride kasama si Miss JeJaBel. Tara na! And mga brad, naka-intercom na kami. Hmm? Mm, panis. <laughs> Ganun magsakay ng O B R. Tara mga brad, punta tayo ng Tagaytay. Pero magandang view. Morning mga brad. So yung pupuntahan natin na coffee shop is isa sa paborito kong coffee shop sa Tagaytay. Kasi maliban sa maganda na yung view, eh masarap pa yung coffee nila. So titignan natin kung pasado kay Miss JeJaBel yung kape. O di ba marunong na ako magbusina ngayon mga brad. <laughs> Medyo tinanghali tayo. Gusto ko sana sunrise dun eh, pero okay lang naman. Importante makakapunta pa rin tayo. Kasama si Miss JeJaBel. Good morning my neighbors! <laughs> So first time namin magde-date sa Tagaytay kasi nag-request si Miss JeJaBel na mag-date kami dito sa Manila. But syempre gusto ko mas special, kaya sa Tagaytay ko siya dadalhin. Alam niyo naman, yung mga ride ko sa Tagaytay, lagi kong kasama yung aking mga kaibigan. Ngayon naman yung aking minamahal. Once again mga brad, magandang umaga. We are bound to Kopa Koppi Cafe in Tagaytay. Siguro sa vlog ko nakita nyo na yun mga ano na, tatlong beses na. Actually, dala ko nga yung aking tablet eh. Para pag chill mode kami ni Miss JeJaBel doon sa Tagaytay, uh, babasa-basa siya ng mga kung ano-ano mang gusto niyang basahin. Ako naman ay mag-e-edit para makapag-relax kami dalawa at hindi kami puro stress. May nag-ride din oh, C B ata to ah. C B six fifty R. May O V R din siya oh. Tara, bilangin natin kung ilan yung makakasabayan natin na nakamotor ngayon.
Kawasaki Z, ano to, Z nine hundred? Z nine hundred four cylinder R S. Isang G S twelve fifty, isang T-Max, Tech-Max, at isang classic bike. Triumph ata yun o Royal Enfield. Di ko sure. Ayun lang, may nasiraan. Pag mga ganun nagsisignal, talagang pagbibigyan natin yan. O teka, nagsisignal, di ba? one hundred K P H, oh. Mahirap na mahuli, brad. May tanong ako sa mga nagra-ride ng naka-t-shirt or body armor or yung mga hindi naka-jacket, naka-riding jacket, tsaka hindi naka-riding pants, tas hindi naka-riding shoes. Wala lang, general question lang. Ako kasi, pag nagra-ride ako, ah, kapag medyo malayo, sabi mo ng mga lampas sixty kilometers, seventy kilometers, ah, ganyan. Pag nagra-ride ako, madalas, naka ano ako, naka full gear ako. Like jacket, gloves, riding pants, ah, oo, riding pants, riding shoes. Meron kasi akong mga nakakasabayan sa expressway na naka t-shirt lang, naka gloves, naka maong pants, ganyan. Tapos, ah, casual shoes. Like, siguro nasanay sila doon or paano kayo ano? Paano kayo nakakapag-ride ng comfortable? Ako kasi parang ano eh, para akong hubad. Pag nagra-ride ako ng ano, pag nagra-ride ako ng walang safety gear sa ano yun, parang ano, may kulang ganun, hindi ako mapakali. <laughs> Tsaka isa pa yung mga maliliit na bato, pag tumama kasi sa balat yun, ang sakit. Natama, na, na-try ko na before, nung wala pa akong, di pa ako kompleto na riding gears, yung pantalon ko, yung regular maong lang, may tumalsik na bato. Pambira tumama sa shin ko, ang sakit. As in talaga mahapdi. <laughs> Eh, di mo maiiwasan yun eh, kapag mga ganun, di ba? Wow, Ferrari. Sana halls. Ganun ka rin ba nung bata ka? Gusto mo ng Ferrari, yung red. <laughs> Yung commercial ng Fita. Na-, naalala niyo yun sa mga kagaya ko nineties.
Ang kwento kasi noon, meron siyang fita, isang piraso na lang. Eh, may namamalimos sa kanya ng pagkain. Mga batang nineties lang makaka-relate dito eh. <laughs> Pero siyang isang pirasong fita, tapos may namamalimos sa kanya. So, anong nangyari? Naghati sila ngayon. Eh, turns out, yun nabigyan niya, eh, ano pala, parang genie, parang ganun, o fairy, o ewan ko. So, binigyan niya siya ng wish. Dahil binigyan siya, bin-, dahil binigyan niya ng fita, binigyan siya ng wish. So, sabi niya, gusto ko ng Ferrari, yung red. Oh, ayun, binigyan ng Ferrari. Eh, kaso lang, mga brad. <laughs> Uy, bago to ah. Ano kaya to? Parang S M ah. Anyway, balik ako doon sa kwento ko. Binigyan siya ng Ferrari. Gaya na request niya, yung red. Eh, kaso lang, dahil kalahati lang yung binigay niya na fita, kalahati lang din yung Ferrari. <laughs> Ay, naku. Nung panahon namin, sobrang tawan-tawa ako nun eh. Ngayon, parang medyo tito mode na ako eh. <laughs> Oh, di ba mga brad, nagbubusina na ako. <laughs> Ang dami kasi nagalit sa akin eh. Pag bomba ako ng bomba, di ako nagbubusina eh. Well, yung mindset ko naman mga brad, kaya mas nagbobomba ako. Hindi naman para mas magyabang ano. Mas malakas kasi yung bomba kaysa busina. Eh, yung busina ko. Oh, di ba? <laughs> Yung bomba naman, oh. Oh, di ba? Mas masarap pa sa tenga. <laughs> Kaso, iba yung dating sa ibang tao. Parang nayayabangan sila. So, alam mo naman na, hindi pare-pareho ang isip ng tao. Kaya, doon na lang tayo sa tamang purpose. Shoutout sa mga nagbabike. Grabe, ang tibay nyo mga brad. Pambirang legs yan. Tibay oh. Yung iba dyan, mga bata pa iba oh. Mga malalakas pa yung mga yan eh. Ano, yung iba, mga tatay din oh. Ayos. Ahabis. Ako kasi mga brad, ang hobby ko dati yung scooter eh. Mas maraming beses pa nga nagtagaytay yun kaysa sa motor eh. <laughs> Yung scooter ko, twenty-two thousand mileage na yun mga brad. Grabe yun. Tapos wala pang gasolina, charge charge lang. Kaya kung saan saan kami napupunta eh. Kaya ayan, sa left side oh. Yan. Yan yung trending na Starbucks Hiraya. Ayan oh. Ganda rin ng view dyan mga brad. Kaso daming tao eh. Ito yung nagpapa-traffic. Uh, lampasan natin yung truck.
Ginawa nila to para yung mga dediretso is akyat na lang, di ba? So temporary traffic lang naman to. Pag natapos yan, bilis ng biyahe. Pagliko, here you go. Tara! Dito na tayo. Welcome to Kopa Coffee Cafe. Let's go. Oy, hello! Dito na kami! <laughs> Ayos to ah. Morning mga brother, dito na tayo sa Kopa Coffee Cafe. Pero magandang view. Sigurado mo heart yan ha. Mamaya hindi yan heart. Baka ubas yan ha.
Huwag mo lang <laughs>
Tapos, ay, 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 saan yung cafe?
Dun pa. Yung kalsada tayo kita niya yun.
Yun na eh. Ah. So mga brad, kami ay tapos na magkape. Actually, ano, nagantay lang kami doon, tapos picture-picture ng konti. And ngayon kasi inantay namin magbukas yung gusto kong uh, restaurant, uh, Lime and Basil. Doon kami kumain nung uh, nag-scooter kami nung aking kaibigan na si Mike. Na ngayon naka big bike na kami, pero hindi na kami nakakapag-ride as in matagal na. Kaya ngayon kasama natin si Miss JeJaBel, kain tayo doon. Diyan kami nila boss. Mahal dyan, grabe lap. As in super. <laughs> Kala ko ano na yung tinutukoy ni Kuya. Papabomba pala. Lime and Basil. Sana may parking na sa loob kasi last time kumain kami dito, walang parking sa loob, nasa labas yung parking. <gasps> Sorry, di maka-atras. <laughs> Mabigat. <laughs> Bigat nung angkas ko. <laughs> Thank you. Uy, buti may parking na sila ngayon.
Plain rice po. Then ito po yung sauce. Okay, ready po.
Lord, thank you po sa blessings na ito. Parang I like that. And just like that mga brad, kami ay busog na at inaantok na. <laughs> Uy, sakto, alas dose oh. Batch na kami. Excuse me. Thank you, Lord. Thank you, thank you. Ang ganda doon, tsaka masarap. Kung gusto mo yung mga parang forest vibes, parang ganun ba? <laughs> Legit. nine over ten yung pagkain. Pangalawang beses ko na kumain dyan at talagang masarap pa rin talaga. Eh, definitely babalikan talaga yan. So, paano Brad? Total, pauwi naman na kami. Tapusin ko na dito yung vlog. Alam niyo na yan, lagi ko sinasabi sa inyo mga Brad, kapag napagkatiwalaan, ingatan, let's go!